Hi guys, uh, magandang araw. Good morning, good morning, good morning po Luzon, Visayas, Mindanao at kung saan man po nakakaabot ang aking uh, video ito. Um, good morning po sa lahat, lalong-lalo na po sa ating mga kapwa security personnel. Magandang umaga po at welcome back sa aking munting channel. Sa video ito mga five nine ay pag-uusapan na naman po natin ang uh, patungkol sa komento ng isa nating subscriber uh, regarding nga po sa security guard license. What's up mga five nine? Siyempre kung bago ka lamang po sa aking munting channel, ito nga pala si RobertCD Vlogs. Nag-upload po tayo ng mga tutorial regarding sa paggawa ng report and of course regarding sa mga usapin patungkol nga po sa ating trabaho bilang isang security personnel. Okay? At syempre mga five nine, bago tayo magpatuloy ay uh, mega shoutout po sa ating uh, mga subscriber na patuloy pong sumusuporta sa ating uh, mga video at sa ating channel, no? So, shoutout po kay uh, Sir Riders Scorpions, Dan Sayo five nine, Paul of Support Idol. So maraming salamat po uh, Riders Scorpion, maraming salamat sa suporta. At of course kay Sir Arnel Pakatang, salamat sa idea buddy. God bless you po, more power from Manila, Philippines. So maraming maraming salamat po Sir Arnel Pakatang sa inyong suporta. At of course kay Sir Jonas Mancao, good job idol, pa shout out, watching from Masbate City. So yon, sa aking mga kababayan dyan sa Masbate, maraming salamat po sa inyong suporta. Uh, damo-damo gid nga salamat. Uh, tani uh, patuloy ka muna magsuporta sa akong channel, no? Lalo-lalo na sa mga kapwa nato na, ng mga security guard. So maraming salamat po sa inyong lahat. And of course sa ating po mga subscribers, mega mega shoutout po sa inyong lahat mga idol. So ngayon mga idol ay uh, pagpatuloy na natin yung usapin natin patungkol nga sa komento ng isa nating subscriber, no? Ang sabi po niya, paano kung paaralan ang duty ko? Wala akong baril at wala rin akong lisensya. No? So wag na natin banggitin ang kanyang pangalan, no? So napakaganda mga five nine ng komento niya. Lalo na po, no, doon sa mga baguhan natin na mga security guard. So na wala pang gaanong uh, alam or hindi pa gaanong kabisado ang mga patakaran or uh, siyempre mga batas natin bilang uh, isang uh, manggagawa or bilang isang security guard, no? So marami pong mga security agency ngayon, mga five nine, no, na mapagsamantala. So ang ginagawa po nila ay uh, nagre-recruit sila ng mga gwardiya, yung mga baguhan, tapos uh, sabihin patriningin sila, and then sabihin on process ang kanilang license at pinagduduty po sila na walang lisensya. Okay? Huwag na huwag po kayong pumayag mga five nine. Yan talagang may advice ko sa inyo dahil napakadelikado po niyan. Ang lisensya po natin mga five nine ay yan po ang privilege natin para humawak tayo ng baril. Ang lisensya natin, yan ang katunayan na tayo ay legit talaga na security guard or legit talaga tayo na gwardiya dyan sa inyong area of responsibilities.
At isa pa mga five nine, kapag mag-duty kayo na wala kayong lisensya at mahuli kayo ng SOSIA, ay magkakaroon po kayo ng violation at magbabayad pa po kayo, no? At uh, siyempre, pwede po kayong makulong kung mayroon pong insidente dyan sa inyong area at makadisgrasya kayo, maaari po kayong makulong dahil nga po wala kayong lisensya mga five nine, no? So, ang security agency mga five nine ay mayroon pong pera yan. Okay? Mayroong pera yan. Pag once na nahuli kayo na pinag-duty kayo na walang lisensya, ang security agency ay uh, magbabayad lamang yan ng kanilang sanction or ng kanilang violation. So, dahil meron silang pambayad, no? So, kayang-kaya nila magbayad. Kaya talagang uh, ginagawa nila yan sa mga gwardiya. So, tayo mga five nine, ito nga sinasabi ko, naghahanap buhay po tayo or trabaho tayo para magkapera para po sa ating pamilya, para meron tayong pangsustento sa mga pangangailangan ng ating pamilya. Hindi yung nagtrabaho tayo para may pambayad or may pambayad doon sa mga violation na mangyayari sa atin, no? So, wag na wag po kayong papayag mga five nine. Napakahalaga po ng lisensya ng uh, gwardiya. Yan po ang katunayan na talagang legit tayo ng security guard, no? So, ulit-ulitin ko yung mga five nine. Hindi po tayo matawag na gwardiya pag wala po tayong lisensya. Ibig sabihin, uh, hindi tayo legit. Peke tayo na gwardiya. Kaya wag na wag po kayong pumayag na mag-duty na walang lisensya. So, marami pong consequences yan mga five nine ang pwede ninyong uh, ang uh, pwedeng mangyari sa inyo kapag mag-duty kayo na walang lisensya. Okay? So, wag na wag po kayong pumayag, no? Marami kasi ngayon mga five nine, mga security agency talaga mapagsamantala. Lalong-lalo na pag nakikita nila mga baguhan, yung mga gwardiya, no? Talaga sinasamantala nila para sila ay kumita ng pera, no? Kahit alam nila na ikapapahamak ng mga gwardiya ay uh, ginagawa nila para ano, para kumita sila ng pera, no? Kaya itong video na ito mga five nine, kapag mapanood nyo po, ay ito po ay uh, magsisilbing awareness doon sa mga aspiring security personnel or doon sa mga baguhan pa lamang, no, na nakakaranas ng mga ganito, no? So mag-ipon po kayo ng uh, pera mga five nine or uh, kahit mangutang kayo, basta magkaroon kayo ng lisensya bago kayo mag-duty. So tandaan nyo po mga five nine, tayo po ay nagtrabaho para kumita ng pera, para po matustusan ang pangangailangan ng ating pamilya, hindi po para uh, matustusan ang pangangailangan ng agency. So yun mga five nine, uh, sana po uh, nakatulong po sa inyo ang video nito at uh, sana po ay huwag niyo pong kalimutan mag-like, share at mag-comment po sa baba, no? At uh, bibigyan kaagad po natin ng uh, sagot or uh, ng atensyon ng inyong mga concern regarding po sa ating video. Okay? So, mga five nine, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. God bless us all.